Magandang araw sa inyong lahat. Paano natin maisasakatuparan ang pagmamalasakit at paghilom na ipinakita ni Jesus sa ating bayan na puno ng hamon at pagsubok? Ano ang papel natin bilang mga Kristiyano sa pagpapalaganap ng malasakit sa ating kapwa at pagbabago sa lipunan? Ang ating ebanghelyo ngayong araw ay paalala sa atin na sa kabila ng mga hamon at pagsubok, may Diyos na laging handang magpagaling at magbigay ng lunas sa ating mga sugat, pisikal man o espiritual. Sa kwento ni Jesus at ng lalaking bingi at utal, ipinakita niya ang kanyang malasakit at kapangyarihan na magpalaya mula sa mga hadlang na pumipigil sa tao. Sa ating bansa, ito ay nagsisilbing tawag para sa mga lider at pinuno na magkaroon ng malasakit at determinasyon na sa tunay na paglilingkod sa kapwa na may layuning mapabuti ang kalagayan ng bawat isa. Sa ating lipunan, maraming bingi sa hinaing ng mahihirap at pipi sa harap ng katiwalian. Bilang mga Kristiyano, tayo ay tinatawagan na maging mga instrumento ng pagbabago at pagmamalasakit, na maging boses para sa mga walang tinig at tagapagbigay ng pag-asa sa mga nawalan ng pag-asa. Ang ating pagkilos ay hindi lamang isang responsibilidad, kundi isang paanyaya upang maging bahagi ng kaharian ng Diyos dito sa lupa. Sa pamamagitan ng ating mga gawa at salita, maaari tayong magdala ng kagalingan at pagbabago sa ating bayan. Tulad ng sinabi ni Jesus, Epata. Tayo ay tinatawag na magbukas ng ating mga mata, ng ating tainga at puso upang makibahagi sa kanyang misyon ng pagpapagaling at pagmamalasakit. Amen.